They are crafting the law na make it uniform. Pati wala na yung so much, diretso na yan. twenty-four hours, twenty-four hours ka dyan. Yung marami kasi magpirma, maghintay. Ang, yun. Ito. Tignan mo itong, ang human rights. Ang, it's almost funny. They invite progressive alliances, yung mga left, socialists. They come here and say, oh, ito yung pinatay ni Duterte. ten thousand. Tapos maging seven minsan, maging three. So, nag, depende kung sino nagsasalita. Mayroon isang babae, three million daw. Naku, Diyos ko po. Doktora, kita ninyo sa uh, uh, psychiat- psychiatrist pa naman.